Bay, kay Piolo, bay. Ay nyo hay. Sawa o itsa diya. Yan. Brax, kapoy Brax. <laughs> Daming tangke. Kaya bay, ako litig itsa bay. Yan po. Magkarga po sila sa kanilang gamit. Itsa ba, itsa? Saw, ipasaw, Piolo. Ganito po kahirap mga divers pagbababa ng tangke. Paunahan lang sa nila, Brax, eh. Ah, sige, sige. Ba. Kana, may maayo lagi. Yol. Kamoy una ha, nya, tabangi mi ni gahuman ninyo ha. <laughs> Layo aras tubag buwang. <laughs> Way kwarta. Sige lang ang trabaho niya, way kwarta hay. Yan. Sobrang hirap po sa ganito mga divers pag low tide. Oh, yan oh. Low tide po talaga. Hindi po makadaan yung bote. Kaya dito lang yung dinadaan sa hagdanan ng bridge. Sobrang tuktok. Ayan oh. Kunting ano po mga divers, delikado po dito. Sobrang haba po ng kanilang hagdanan.
Kunting pagkakamali mo talaga dito mga divers, laglag ka talaga sa ibaba. Tapos ang dami pang ano, stone, mga bato. Mabigat pang tangking binubuhat nila mga divers. Pagkatapos po nila, kami naman pong susunod. Yan, ganyan din. Pati po dito sa kabila, oh. Yan. Buti lang marami po sila. Kanilang pinapasa yung mga tangke. Madali lang sa trabaho nila kasi marami pong staff. Eh, kami tatlo lang po kami dito nagbubuhat ng tangke. Kaya pagbuhat namin tuloy-tuloy po pababa sa ibaba. At hindi na namin ipapasa sa aming kasama kasi tatlo lang po kami. Yon sa kabilang bangka, ayan na, andyan na po lang kanilang guest. Yan, buti kasi ano po, kunti lang po yung bangka nila, kaya maliit pong bangka nila kaya nakapasok po sila dito sa mababaw na lugar. Yan. Kailangan yeah, magandang umaga po sa lahat ng mga solid followers ko dyan. Ayan. At shout out lang po sa inyo lahat at salamat po sa mga suporta nyo sa akin na hindi po kayo nagsawang sumuporta po. Ayan. Ang dami nakahanda ngayon para sa mga gamit. Ayan. Mamaya kami na naman. Yeah, thank you, thank you for watching mga ka-divers.